Mga kagandahan sa buong mundo, nako, eto na naman tayo sa Mader's Point of View, na kung saan ang pag-uusapan natin is the most beautiful job in this world, being a mother. Imagine that. Alam ba ng tao kung gaano kahirap maging isang nanay, maging isang tatay, at maging isang parents? Lalo na kung ikaw ay isang gay. Yan ang pag-uusapan natin at nakakatuwa dahil I can share so much to every one of you how to be a good parent to all your children. Dito lamang po yan sa Mader's Point of View. Nako mga kagandahan, bago tayo magtuloy-tuloy, gusto ko muna kayo mag-like, share, and subscribe. Dahil pag-uusapan na natin, aray ko, bakit ko daw naisipan magkaroon ng mga anak? Alam niyo kung bakit? Because I know that being a mother is the most beautiful job in this world. Walang sueldo, puro sakit ng puso, puro dalamhati, pero masaya ka pa rin. I have four children. Ang aking panganay ay forty-eight years old, isang forty-seven, isang twenty-five, isang twenty-two. And in my life, my children is the most important in my life. Sila ang sentro ng buhay ko. Sila ang rason kung bakit ako nagtatrabaho, because I don't want them to go through hardship in life. Sila ang rason bakit ako gumigising sa umaga. But I'm a very strict parent. Napaka-stricto kong magulang sa aking mga anak. And natutuwa ako dahil lumaki ang mga anak ko na ang pagmamahal sa magulang ay naging katumbas kung paano ko sila minahal. Like kung sinasabi sa maraming tao, bakit kayo nag-aalaga ng aso? Bakit kayo nag-aalaga ng pusa? Bakit din nyo china-channel ang pagmamahal nyo? Bakit hindi kayo kumuha ng isang bata? Kung ayaw nyo mag-anak, pwede kayong mag-foster parents, pwede kayong mag-adopt, na kung saan ang inyong ugali ay maililipat nyo, ang inyong values, lahat ng mga itinuro sa atin ng ating mga magulang ay maililipat natin. Hindi natin pwedeng ilipat sa aso at pusa yung ugaling itinuro sa atin ng ating mga magulang. That's what shall I say that love for humanity is still the best.
Ang pagiging magulang ay napakagandang experience. It doesn't matter kung may pera ka, wala kang pera, dahil naniniwala ko na lahat na yan ay nairaraos. Matutumbasan nyo ng tamang oras at panahon ang inyong mga anak, may pera man kayo o wala. When a child comes to your life, hindi ka naman nagpe-prepare eh. Dumadating lang yan bilang biyaya ng Panginoon Diyos. Hindi mo na kailangan magpapel, hindi mo na kailangan magganyan. Secondary na lang yan. The most important is you are gifted with a child. And it is very important to everybody to have a child in their home, to have children in their home, because the children will totally change the landscape of our home. Akala natin marunong na tayo, akala natin magaling na tayo, pero little did you know na tinuturuan tayo ng mga bata. Sila nagtuturo, sila nagsasabi ano maganda, anong gusto mo. Pag gusto nila kumain sa labas, kakain ka sa, susunod ka na lang dahil gusto ng anak mo. Yung dalawang anak ko siguro for the last twenty years, every day sa labas kami nagbe-breakfast. Hindi kami nagbe-breakfast sa loob ng bahay, but because we go to all restaurants and eat breakfast. Sabi ko nga eh, yung coffee shop ng Shangri-La Hotel became an extension of our kitchen. Kasi araw-araw doon kami nag-aalmusal ng mga anak ko. Ibang makita nila that you doing all the effort to make them happy. Kumbaga, kung ano yung nawala sa kanila, dinadagdagan mo ng much more. Mas malaki pang ibinabalik mo para maramdaman nila yung pagmamahal. Papeles sa mga bata ay importante. Siguro after six months, one year, you like to put things in proper order. Ah, yung dalawa kong anak na huli, apelyido ng aking partner, siya yung nag-a-attend ng Parents-Teacher Association, siya yung nag-a-attend ng all occasion in the school, kasi pareho sila ng apelyido. Yung daddy nila, pareho apelyido nila. Yung dalawa ko nauna, parehong Reyes naman, apelyido ko din. And I make it a point na, oh, yung sister kong babae nagpupunta sa school, dahil I know for a fact that I'm gay and I'm very, very popular. Ayoko makita ng mga classmates ng mga anak ko na ako yung magulang nila. Tama na yung kami na lang sa bahay ang nagkakaintindihan. Kagaya ng lagi ko sinasabi, being gay is not easy. Ang makakaintindi lang sa gay ay kapwa niya gay. Mabuti yung lumalaki sila ng normal ang buhay, may magulang sila na nag-a-attend at sumasama sa kanila every time they go to school.
Alam niyo siguro, I'm the luckiest person in this world because I have so much love to give. Ang mga anak ko, lumaki sa mundong ito na wala silang nakikitang away sa bahay, walang nagsisigawan. I don't scold to them. Pag may mali, kinakausap ko sila one-on-one and explain to them. And I tell them that I'm not mad. I'm just very concerned because I'm a mother to them. Kasi nga, yung mga anak ko lumaki sa buhay na punong-puno ng pagmamahal. Marami nagsasabi, yun daw mga foster child, yung mga adopted child, ay mga nagiging pasaway paglaki. Sabi ko siguro nangyayari lang yun kasi naghahanap sila ng pagmamahal. Pero pag ang bahay mo ay punong-puno ng pagmamahal, hindi na lalabas ang bata para maghanap ng pagmamahal sa labas. Ang lagi ko lang tagubilin sa mga anak ko ay mag-aral kayo ng husto. Hindi lahat ng bata ay nakapag-aral sa maayos na paaralan. Choose your friends. Kilalanin niyo ng sa mga kaibigan niyo dahil napaka-importante na kampante ang isang magulang pag ang alam niya ng anak niya ay nasa magandang company. Wala naman akong masyadong sinasabi sa mga anak ko kundi laging ingat, mag-ingat kayo anak, mag-ingat sa mga kaibigan, pipiliin niyo ang mga kaibigan niyo because sometimes akala natin mabuti but in the end, sila pa yung makakapagturo ng hindi maganda sa ating mga anak. Ang mga anak ko ay napakaswerte mga bata, hindi ako namamalo, hindi ako madisiplinang magulang, but I just tell them what I want. Gusto ko bago sila aalis, magpapaalam sila, kahit natutulog ako, humalik man lang sila sa pisngi, mararamdaman mo na yon. Kahit sa gabi, pagka ginabi sila, humalik man lang sila o magpaalam, that matters a lot para sa isang magulang. Ngayon ang panahon na hindi na uso ang tough love na namamalo ang mga magulang, sinisigawan ng mga bata. Ngayon, kailangan you should learn how to control yourself, control your emotion. Pag may nangyari na hindi mo gusto bilang magulang, huwag ka kagad nagagalit. Dapat magantay ka ng tamang panahon, tamang oras, pag pareho na kayong sober. Kasi alam din naman ng mga bata, pagka mali sila, magantay ka ng tamang panahon, over merienda or over, uh, drinking coffee, ay pwede niyong pag-usapan na, o eto anak ha. Kumbaga, sasabihin mo lang sa kanila yung kung ano ang mabuti para sa kanila. I always tell all my children that just keep on listening because I have more experience than what you are. Sasabihin ko sa kanila, oh, ito, ang edad ko, doble na ang edad nyo. I've gone so much and I've met so much and I have dealt so much in life and you're just halfway. Hindi naman kami magulang na itutulak ka sa bangin, kundi sasabihan ka kung saan mapapaganda ang buhay mo. Our family is very simple. Apat na naging anak namin. Ang usapan lang namin maging partner ay simple. Pag mainit ang ulo ko, dapat ikaw mabait. Pag ikaw mainit ang ulo, dapat ako mabait. Dapat laging may isang may kakausapin sila. Dapat merong isang makakaintindi sa kanila. Hindi yung pareho kayo nanay, tatay, pareho kayong galit. Hindi dapat ganon. Dapat isang makakausap nila, isang nagdidisiplina, at isang mabait na masasabi nilang, this is my mother. Hindi naiiwasan ng mga magkakapatid ay nagkakaroon ng mga rivalry. Hindi naiiwasan ng mga magkakapatid ay nag-iinggitan. Unlike ko sang sinasabi, magmahalan kayo because at the end of the day, magkapatid kayo. At the end of the day, mahalin niyo ang isa't isa dahil pagdating ng oras na wala na kami sa ibabaw ng mundo, kayo na lang din dalawa ang matitira at dapat nagmamahalan kayo. We have a lot of beautiful moments with my children. We travel together. We eat breakfast every day. Lahat na yata ng restaurant, hotel na kainan na namin. Puro happiness lang, puro pagmamahalan lang kami sa bahay. Wala kang makikitang away, walang sigawan, no nothing. Wala akong makitang at maalalang panahon na masama ang loob. Yung sama naman ng loob sa magulang, temporary lang naman yan. Dapat hindi mo yan isinasa puso dahil ikaw ay magulang. Oo naman. And I'm happy because they have their families. Like yung sinasabi, kahit sa dalawa kong batang anak na babae, pag twenty-five years old na kayo, mag-asawa na kayo, gusto ko magkapamilya kayo ng inyo, si Mama Iki, si Dade is there. Pero yung magkaroon kayo ng sariling anak na bubuuin nyo together with your future husband, that is what you call your real family. Maganda man yan, at hindi masyadong maganda, may pamilya sila. And I'm sure pagtahak nila sa kanilang married life, maaalala nila lahat kung ano yung klaseng pamilyang nilakihan nila, kung anong klaseng pamilyang tahimik na lumaki sila, kung anong klaseng pamilya na hindi nag-aaway, yan ang nakalakihan nila, and I'm sure, yun din yung susundan nila. Ang pagmamahal ay pagmamahal. Maraming paraan kung paano magkakaanak. Magkakaanak ka nga ng sarili mong dugo, pero hindi mo na ipapamana yung pagmamahal na dapat mong ipamana. I think what is important in a family is loving each other. At sa inyong lahat ng mga nanay, mga ate, mga ditche, na mga nanay na, there's only one advice that I can give to all of you. But before that, I would like you to like, share, and subscribe. Ang payo ko lang sa lahat ng nanay ay isa lamang. Mga nanay, mga ate, never, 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 never stop talking to your children. Even your children doesn't listen to you. Kahit ang mga anak nyo ay pinapagalitan nyo at hindi naman sila nakikinig. Habang kayo nagsasalita, pumapasok sa tenga nila, lumalabas sa kabila, go ahead. Never, never stop talking to them. Because little did they know that what you say stuck into their brain. And one day when they grow old, they will say like, I sound like my mom. Para akong nanay ko, para akong tatay ko. Yung sinasabi niya, sinasabi ko na rin ngayon. Yan yung sinasabi ko na ipamana natin sa mga anak natin, yung ating mga values, yung ating mga good deeds na ginagawa sa buhay para tangkilikin at gawin nila lahat na maganda sa buhay. Don't forget, dito lamang sa Mader's Point of View.